Umaga pa lang kahapon, nakipagbalyahan na ang mga deboto ng Jesus Nazareno sa mga pulis na nakaharang sa Ayala Bridge. May ilang nasugatan matapos maipit at maapakan sa gulo. Nasa frontline ang balitang yan si Gio Robles.
Maagang napasabak sa balyahan ng mga deboto at mga pulis sa Ayala Bridge sa Maynila. Hindi nagpaawat ang mga deboto na tumawid ng tulay para salubungin ang andas ng Jesus Nazareno. Madaling araw pa lang nang isara ang tulay bilang paghahanda sa traslasyon. Kaya ang ilan, uminit ang ulo. Kapit-bisig ang mga deboto nang harapin ang barikada ng mga pulis. Sa tindi ng tensyon, nagdagdag pa ng puwersa ang PNP para humarang sa mga galit na deboto. Ilang beses nakiusap ang mga pulis. Pero hindi na maawat ang mga deboto.
Sir, nirerespeto namin sila kaso panata talaga namin ito, sir.
Hanggang sa ito na ang mga sumunod na eksena. Agad nagpulasa ng mga deboto nang makalusot sa harang ng mga pulis. Pero may ilang nadaganan. Isa sa kanila ang 56 anyos na si Maria Cristina Francisco.
Isa po ako sa napasama sa balyahan, sir. Tinulungan lang ako ng enforce, yung mga ganyan. Mga marin. Opo, lupaypay ako, binigyan lang ako ng tubig, sir.
Sugatan naman ang pulis na ito ng maipit at maapakan sa ulo. Agad siyang nilapatan ng first aid. Saan po yung sugat, sir? Ilang deboto ang dinampot matapos kuyugin daw ang mga pulis. Itinanggi naman ito ng mga hinuli na agad din pinakawalan.
Hindi kami nananakit, sir.
Di po kami yun. Sumabay lang po kami sa agos, di po kami nananakit.
Sa Ayala Boulevard pa lang hindi na mapigilan ang dagat ng tao. Inabot ng halos 6 na oras bago marating ng andas ang Ayala Bridge mula Quirino Grandstand. Bandang alas 10 nang makasampa sa Ayala Bridge ang andas ng Poong Jesus Nazareno, at kung makikita ninyo, hindi na maawat itong mga sabik na deboto na makalapit sa andas. May mga umakyat pa nga sa mga poste ng tulay. May mga rubber boat ang Coast Guard at Red Cross sakaling may mahulog sa ilog. Ramdam na ramdam ang buhos ng pananampalataya ng mga deboto. Kahit bawal, hindi napigilan ng ilan na umakyat sa andas.
Para sa mga deboto, ito ay hindi panata lamang, kundi personal na koneksyon, bagay na hindi kayang unawain ng isip, kundi ramdam ng puso, tumatagos at isinasabuhay. May ilang deboto na nawalan ng malay at nahirapang huminga sa dami ng tao. Sinaklolohan sila ng mga nakastandby na medic. Inabot ng halos kalahating oras bago marating ng andas ang kanto ng Palanca Street. Ang ilang deboto hindi natago ang galak nang makasampa sa andas.
Ba mahirap yung pagpasok doon sa dagat ng
Wala namang mahirap eh. Walang mahirap pag gusto mo.
Ano pinagdasal mo?
Lahat kaligtasan ng mga mahal ko sa buhay. Tsaka pagpapatawad at pasasalamat sa mahal na Poong Nazareno.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News 5.